Magandang araw sa inyo mga ka-agri. Isang panibagong uh, topic na naman tayo tungkol dito sa pagkakalamansi. Meron po nagko-comment sa atin dyan na uh, pwede daw po bang pagsabayin yung uh, calamansi na seedlings na itatransplant o itatanim at saka po yung abono mga ka-agri. Pagsasamahin po yan sa butas. Masasabi ko dyan mga ka-agri, dalawang bagay po yung abono na yan na ginagamit natin. Isang organic, isang synthetic mga ka-agri. Papaliwanag po natin lahat yan. Dito muna po tayo sa organic mga ka-agri. Ang organic mga ka-agri, hindi po yan uh, nakasasama sa, sa bagong tanim na calamansi. Kahit na ipaupo mo yan, ipabaon mo yan sa loob ng butas, tsaka mo ilagay yung seedlings ng calamansi, okay po yan mga ka-agri. Maliban lang po sa chicken manure. Ang chicken manure po na, na decompose lang, yung uh, isinako lang na uh, ipot ng manok, tapos uh, in-stock mo lang dyan, hinayaan mo ma maging compost, ay uh, hindi rin po pwede yon kahit na compost lang. Ang uh, pinaprocess pa po kasi yan, niluluto pa yan sa mataas na temperatura, yun po pwede yon. Pero yung mga iba po ng mga pinrocess na ng mga, uh, mga organic, pwedeng pwede po yan na ipaupo natin sa calamansi. Wala pong kaso yan, wala pong masamang epekto mga ka-agri. Ipaupo natin, kung may budget tayo, nagtatanim tayo, pwede po natin ipaupo yan mga ka-agri. Pero maliban po doon sa chicken manure, ingatan nyo po na maglagay po kayo niyan na, na ipaupo ninyo mismo doon sa butas. Medyo para sa akin, huwag nyo na po ilagay mga ka-agri. Kasi uh, pungus po ang dala niyan, at bukod pa po doon mainit yan, at baka magkaluto lang yung ugat sa ilalim, mamamatay lang po yung mga calamansi ninyo mga ka-agri. Pero mga ka-agri, yung mga pinrases, okay po yon. Niluto na po yon, good na good na po ipaupo yun mga ka-agri. Yun lang po sa organic. Pero dito sa synthetic mga ka-agri, napakadelikado po natin isabay yan sa pagtatanim ng calamansi itong synthetic. Tulad ng mga sulfate, mga urea, mga kahit na ano pa na synthetic na abono. Uh, pwede naman pong ipaupo yan, ginagawa rin po namin dati yan. Kaso lang, dapat alam mo yung gagawin mo. Tulad ng magpapaupo ka, kailangan kontian lang, kung maaari nga lang, nasa isang kutsara lang yung ibubudbud mo sa butas ng synthetic, tapos tatabunan mo ng konting lupa, kung mga one inch, yan, one to one and a half inch yung itatabon mo, tsaka mo ilalagay yung ating uh, seedlings. Hindi po pwede yung inilagay mo sa butas, ibinudbud mo sa butas yung uh, synthetic, tapos ilalagay mo na agad yung seedlings, lulutuin po yung ugat ng seedlings ng calamansi mga ka-agri. Kasi mainit din yung pataba na yan, nakakaluto ng uh, ugat yan ng calamansi mga ka-agri. Pero Pag tama yung pagpoproseso mo, okay naman po yan. Ang uh, ano nga lang mga ka-agri, kung may nagtatanim ka, ikaw lang mag-isa, nagagawa mo na maayos yun, okay po yun. Pero kung may mga inuupahan ka, may mga binabayaran ka, at hindi po nila naiaayos, medyo delikado din po. Kaya ako hindi ko po sinasuggest na ilagay na doon sa butas ng uh, taniman ng calamansi itong ating mga synthetic na uh, fertilizer na paupo mga ka-agri. Kasi nga, lalo na kung marami ka na nagtatanim kayo, di ba kasi niyan mga ka-agri, nakakalimutan na nilang tabunan ng lupa, nakakalimutan na nila yung dami ng mga nilalagay nila na, na fertilizer doon. Maliban sana kung puro ikaw lang ang maglalagay niyan, tapos sila na lang ang mag uh, seedlings na lang yung ilalagay nila sa butas. Pwede po yun. Napakakonti lang ang kailangan mo. Mga isang kutsara lang mga ka-agri, bubudbud mo sa buong butas yun, tabunan mo ng lupa, tsaka mo yun ilalagay yung seedlings. Kung ako, para sa akin, kung gusto niyo talaga magpaupo, kayo na po ang gumawa sa lahat ng butas. Butasan niyo muna ng butasan itong mga taniman ng calamansi, tapos tsaka nyo budburan ng mga abono, kayo na rin ang magtabo ng lupa para yung mga tao ninyo na kukunin ninyo, sila na lang yung seedlings na lang hahawakan nila mga ka-agri. Yun po, makasisigurado kayo na kayo lahat ang humawak doon sa lahat ng butas na yon, kayo lahat ang nagtrabaho sa butas na yon tungkol doon sa mga paupo. Ayun, safety. Pero kung pababayaan nyo po yung mga tao ninyo, hindi nyo naman po mababantayan lahat yan at hindi naman po nagagawa ng lahat ng tao ng, uh, ng uh, arawan ninyo o yung kinuha ninyo na magtatrabaho, yung mga laborer ninyo, hindi yan magagawa na lahat ay uh, consistent na isang kutsara. Tapos yung tinatabunan ng ganong kakapal, yung talagang consistent na puro ganong kata- kakapal, kung one and a half inches or one inches yung kapal ng sasapin mo, buhat dun sa abono, papaibabawan mo ng lupa ng one inches. Uh, kung ganun, okay yon. Kung lahat din sila magagawa, ganun yun. Pero kung ako, para sa akin, kung magpapaupo kayo, kayo na lang mismo mga ka-agri. Para uh, pulido lahat ng trabaho. Kasi nga mga ka-agri, napakadelikado na maglagay ka po ng uh, abono na synthetic doon sa butas, tapos hindi mo nasapnan ng lupa, yun. Yari ka doon mga ka-agri. Lulutuin yung ugat ng calamansi mo. Magulat ka na lang, bigla na lang namamatay yung calamansi mo mga ilang buwan. Kasi nga mga ka-agri, uh, naluto yung ugat doon, namatay yung ugat, bukod pa doon, napasok na po ng, mapapasok ng pungus yun mga ka-agri. Katagalan, papatayin na rin po ng pungus yung puno ng calamansi mo mga ka-agri. Yun lang mismong abono mga ka-agri na synthetic, siya lang mismo kaya na niyang patayin yung calamansi mo.
Ganun po, lalo kung urea po yung ginamit ninyo. Oh, konting tips lang po yan para dito sa pagkakalamansi mga ka-agri. Paano? Hanggang dito na lang muna. At uh, inuulit ko pa po ng patubigan itong ating na inabunuhan itong mga isang araw. At uh, ngayon ay uh, mas mabilis na kasi basa na yung lupa para maluso na maluso yung abono at uh, para mabilis pong tumalab at hindi mag-evaporate mga ka-agri. Paano mga ka-agri, ililipat ko na yung tubig at palagay ko uh, apaw-apaw na to. Kasi medyo matagal-tagal na ako nagbablog. Mabilis po kasi ma ano, tubig dito.